Ito nga pala guys yung itsura ng kwarto namin. O diba sobrang kalat at parang binagyo.
Yo.
Sobrang dami din kasi namin gamit and gusto ko siyang i-organize para maayos tingnan dito sa kwarto. At sa gabi naman nga po ay ganito nga ang itsura ng kwarto namin.
Father.
O diba ang syala guys. Sobrang bet na bet ko nga ang vibes dito sa kwarto pagka gantong gabi na nga dahil meron nga tayong pa-aurora light. Hi guys! Good morning! So magiging busy nga pala kami ngayong araw na to dahil day off ni Daddy. So niyaya ko siya maglinis dito sa kwarto. Sobrang gulo na kasi ng kwarto namin guys at medyo masikip siya tingnan kaya gusto kong baguhin yung forma ng kwarto namin. So eto nga pala guys yung itsura ng kwarto namin. O diba sobrang kalat at parang binagyo.
Yo.
Sobrang dami din kasi namin gamit and gusto ko siyang i-organize para maayos tingnan dito sa kwarto. Sobrang aga pa nga po nito kaya bago nga kami mag-start mag-ayos dito sa kwarto, so ayun nagluto nga muna ako para makakain muna kami. Tilapia nga pala guys yung ulam namin, din nag-boiled egg lang ako ng itlog. Let's go guys, kain po tayo. Pagkatapos nga po namin kumain, so nag-rest lang kami ng mga ten to fifteen minutes guys, and then nag-start na kami maglinis dito sa kwarto. Mabuti na lang talaga at mabilis nakatulog si baby kaya habang tulog nga si baby dun sa labas, so ito tinutulungan ko na si daddy ilabas yung mga gamit. Ako nga naglalabas dyan ng mga gamit na magagaan dahil si daddy yung magbubuhat ng mabibigat. Kaya for the teamwork talaga kami ni daddy ngayon para mabilis nga kaming matapos. Maya-maya nga lang, hindi pa nga nagtatagal yung tulog ni baby, so ayun ang galing dahil gising na nga agad siya, manggugulo na naman ang batang batuta. At finally, so ayun guys, nalipat na nga ni daddy yung kama din itong dalawang cabinet naman ay dito namin ilalagay sa gilid. Si daddy nga muna yung bantay kay baby, so ako ito muna yung ginagawa ko, pinagtatanggalan ko muna ng mga damit itong cabinet para maiusog na ni daddy. So ayun guys, lumabas nga muna kami ni baby sa kwarto dahil inuusog na nga ni daddy yung dalawang cabinet. Trinay ko nga ulit siya patulogin si baby kung makakatulog kasi kanina nga yung tulog niya ay naputol. Pero ayun nga, walang effect talaga dahil hindi na nga nakatulog si baby. So anong nangyari, salitan kami ni daddy magbantay kay baby. At finally guys, for the bedsheet na nga ako dito dahil tapos na nga ni daddy may arrange yung mga gamit dito sa kwarto. Ito nga pala guys na mga bedsheet ang pinaka-favorite ko dahil ito ay no lukot no gusot bedsheet. Kaya talaga pagka ito yung gamit naming bedsheet, hindi na ako nahirapan pa magayos ng bedsheet namin. Especially na meron akong toddler na makulit kaya mabuti lang talaga at ito yung gamit naming bedsheet. Less stress na nga ako sa pag-aayos ng kama namin dahil sa bedsheet na to. At yes, finally po, natapos na nga din po kami mag-arrange dito sa kwarto. Eto na nga pala guys, yung itsura dito sa kwarto. O diba mas malinis na nga and lumuwag yung space namin. Hindi katulad nung una. Mas na-organize na nga po namin yung ayos dito sa kwarto namin and mas malawak na ang space dito sa kwarto.
Na. To.
Nag-iwan nga lang kami ng isang bedside table tapos yung isang bedside table ay tinabi na lang muna namin. Mas nagustuhan ko nga din kasi yung kama namin ay nandito na nga nakadikit sa pader.
Mas.
At sa gabi naman nga po ay ganito nga ang itsura ng kwarto namin.
Ter.
O diba ang syala guys. Sobrang bet na bet ko nga ang vibes dito sa kwarto pagka gantong gabi na nga dahil meron nga tayong pa-aurora light. Kung makikita nyo naman po, o diba ang lakas talaga makasyala pagka meron kang gantong lights dito sa kwarto.
Kums. To.
Sobrang perfect yan ito kung gusto mo mag-senti or mag-emote-emote, nakaka-relax nga din yung ilaw. Mapapasarap ka talaga ng tulog pagka ganto nga ang vibe. Chor. Sobrang nakakapagod nga ang araw na to. So ayun lang guys, good night. Thank you for watching po and see you in my next one. Bye. Love, love.